Isa ba kayo sa mga subscribers ng Converge Wifi Internet? Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano tayo magbabayad ng ating monthly bill gamit ang app at ang GCash. Meron na rin tayong video na tungkol sa modem router at ito ay makakatulong din sa inyo katulad ng kung paano natin malalaman kung may ibang nakakabit sa ating wifi at paano tayo magbablock at unblock ng mga nakakonect sa wifi mo. Okay, lalagay ko rin ang link sa description para kung interesado kayo, pwede nyo panoorin. Okay, so una-unang gagawin natin ay magda-download tayo ng app. Tapos mag-install tayo ng Converge app sa ating phone. So kailangan natin dito mag-register ng ating account number. So saan nyo makukuha ang inyong account number? Makikita nyo ang inyong account number magsimula sa email na pinadala sa inyo ng Converge. So install natin ang ating Converge app. Open natin ang ating Google Play Store and then search natin ang Converge. Okay, kung mapapansin nyo yan, Converge I C T. I-install nyo lang yan and then pagka-install, lalabas yung open. So click lang natin yung open. And then after natin mag-register gamit ang ating account number, makikita nyo na ang inyong dashboard. Okay, from the dashboard, mapapansin nyo merong kulay green na Pay Now. Yan ang ating i-click dahil dumating na ang bill, assuming na dumating na ang ating bill at lalabas na yung Pay Now. So, i-click lang natin yung kulay green na Pay Now. Pagka-click nyan, bibigyan niya kayo ng Q R code. At yung Q R code na yan ang gagamitin natin kung tayo ay magbabayad na at pwede nyo itong bayaran sa kahit anong payment mode. Isa ito sa mga paraan kung paano tayo magbabayad. Okay, so meron tayong dalawang paraan so far. So number one, gamit ang ating Converge app, yung pinakita ko sa inyo kanina. At number two, kung paano naman tayo magbabayad gamit ang GCash. At ito ang ipapaliwanag ko sa inyo ngayon. Punta tayo sa ating GCash. And then mula sa ating GCash, makikita niyo yung bills. So i-click natin yung bills. And then i-click natin yung cable and internet. And then mula sa search biller, pwede nyo i-type directly yung pangalan ng cable company. Like this one, Converge. So i-type natin ng Converge. At yung unang-unang lalabas, yung Converge I C T, yan yung kailangan natin. So i-click lang din natin yan. And then pag na-click nyo na, lalabas na yung details. Okay, so nandiyan yung account number, yung sabi ko sa inyo, kunin nyo sa inyong email. And then yung account name, and then yung inyong email. At ng amount kung magkano yung babayaran natin. And then dito, enter natin ang amount. At, uh, reminder, meron po silang charge na ten pesos.
Okay, so magiging one five ten ang total na babayaran natin. Okay, and then lalabas na yung inyong details. So ang gagawin nyo lang ay i-double check na lang natin to. And then click next, yung nasa ibabaw, yung may arrow. And then ito na yung inyong confirmation. So double check lahat kung tama yung amount. Pansin nyo, one five ten na ang inyong babayaran. Okay, so dapat yung nasa GCash nyo na balance is more than five, one five ten. Okay, para mag-complete ng transaction. And then click nyo na yung pay. So yan, lalabas na yung inyong payment bills. Okay? So, sabi niya rito, payment received. Okay? So, na-receive na ng Converge yung inyong pinadala sa GCash. Okay? Since nakapagbayad na kayo first time, pwede na kayo mag-set ng schedule ng payment. Pwedeng repeat on o kaya ay scheduled once. Okay? Repeat is monthly. Po, pwede niyo rin po siyang iset ng ganon. At po pwede nyo rin pong i-add ang inyong favorite billers. Click nyo lang po yung add biller and then i-click nyo yung converge para sa second time na magbabayad ulit kayo, hindi niya kayo magsi-search ng biller. Nakandun na po siya sa ibabaw. Kiklik nyo na lang. Okay? Mas madali na po yun. And then, mapapansin nyo na bawas na yung one five ten sa ating GCash. Yan na lang ang natirang balance. Okay? So, meaning, nandun na yung pera na ibayad niya sa Converge. Okay? Meron pa rin po tayong mga ibang GCash videos na po pwede nyo panoorin. Okay? Kamukha niya, hindi mo ma-open ang GCash mo dahil sa nakaregister sa ibang phone. Pangalawa, paano gawin safe ang pera mo sa GCash. At pangatlo, yung mga error messages. Paano mag-unregister sa GCash. Hindi mo ba mabuksan? Okay, yan po yung mga general na errors natin. And then pang-apat, how to pay GCash loan. And then panlima, paano pataasin ang transaction limit sa GCash. And then pang-anim, paano mag-loan ng seven thousand, paano mag-loan ng seven K o higit pa sa GCash. So meron tayong actual na pag-loan dyan. O kaya ay po pwede nyo rin panoorin ang playlist para makita nyo lahat ng ating GCash video. Kung makikita nyo, click nyo lang yung playlist and then lalabas na lahat ng GCash video sa ating channel. Okay, hanggang dito na lang po at sana ay nakatulong uli kami sa inyo. At huwag nyo lang pong kakalimutan kasi share na po namin ang isang thumbs up pa galing sa inyo. Huwag nyo na rin kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.